Cancer sa Gemini. Ang kinang ni Gemini ay binihag ang Cancer. Gayunpaman, ang Cancer ay hindi makakaramdam ng ligtas sa pabago-bago at kung minsan ay pabago-bagong Gemini. Sa esensya, ang mga emosyon ng Cancer ay psikolohikal. Si Gemini ay mas intellectual. Iyon ay gagawing komplikado. Bagamat ang kanilang mga sexual na enerhiya ay mahusay na konektado, ang Cancer ay maaaring nahihirapang umangkop sa patuloy na nagbabago, maraming nalalaman at masayang isipan ni Gemini. Susubukan ng possessive Cancer na itali si Gemini. Hindi makakasabay si Gemini.
Sa Absolutely Psychic, maaari mong tanungin ang aming maaasahan at tumpak na mga psychic reader ng anuman mula sa pag-ibig hanggang sa karera o anumang bagay sa pagitan. Ang bawat tawag ay confidential, kaya maaari kang makakuha ng malalim at tumpak na mga insight dalawampu't apat paghahati pito. Hayaang akayin ka ng aming mga psychic sa liwanag, magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa isang libo walong daan at apat punto siyam walo o bisitahin ang absolutely psychic dot com.